Ganito lang pala yung pagtanggal sa ating mga dumikit na mga sticker, no? So napakasimple lang.
Hello mga idol, so nandito naman tayo sa ating mga tutorial. So ngayon na araw na to mga idol is tuturuan ko kayo kung paano nga ba natin tamang pagtanggal sa ating mga sticker. Kung gusto niyo magtanggal sa sticker ninyo mga idol o magpalit kayo ng mga sticker, so tapusin mo itong video na ito mga idol para malaman mo kung paano ba natin gawin ng tama yung walang maiwan na bakas. So napakadali naman mga idol, no? Kasi DIY tayo at saka yung gamitin natin ng pagtanggal dyan is yung ininit tubig lang. So napakadali lang, no? Yan, lagyan natin yan ng ininit tubig. Mas maganda mga idol yung sobrang init talaga siya, no? Yan, para maano talaga yung sticker niya, madali na siya umangat. Dito mga idol is manufactory talaga to na sticker na to, kaya napakanipis talaga idol, no? At saka madali na din siyang maputol. Pero ditong yung ginagawa natin mga idol is madali lang kasi mayroon tayong initubig at saka madali lang siya din at tanggalin at saka wala pa din siyang maiwan na bakas. Yan. So dapat mga idol is ganito na mga sticker is malaki yung pasensya mo kasi madali lang siya maputol. Yan, madali lang talaga siya maputol. Napakanipis talaga siya, no? Sa ating mga idol is meron naman tayong malaking pasensya kaya dahan-dahan lang natin mga idol, no? Kung meron din kayong blower idol is maganda din kung i-blower ninyo yung mga sticker. So madali din siya, no, kung gamitan mo ng blower. So dito mga idol is DIY tayo, no? At saka hindi umabot yung kuryente dito kasi malayo yung paglagyan sa ating unit. Kaya initubig tayo, no? At saka sa kagandahan sa initubig mga idol, yung pintura mo is hindi talaga siya madamay, no? Kasi tubig lang yung nilagay mo. At saka maganda din siya tingnan kasi wala siyang maiwan na bakas sa sticker mo. Yan.
Nga palang mga idol is sa nagsubaybay sa ating mga video is maraming maraming salamat mga idol. Hindi na kayo mga isa-isa mga idol kasi sobrang dami mo. So maraming maraming salamat mga idol, no, sa nag-like sa atin, nag-heart sa atin, lalo na sa nag-follow sa atin. So saludo ako sa inyo mga idol, no. So maraming maraming salamat mga idol. At saka ngayon darating na linggo idol, abangan ninyo idol kasi pupunta tayo ng Panabo. Maghanap tayo ng full accessories na Bajaj, Piaggio o Rose ba yan. So yan po ang hanapin natin, no. So abangan ninyo mga idol. Ngayon lang linggo, baka sa inyong mga unit yung mabidyohan natin o mabigyan natin ng tutorial o yung maka-share naman tayo sa iba na mga full accessories. Yan. So hintayin ninyo ngayon na linggo mga idol, yung ngayon darating na linggo, no. So pupunta po kami dyan sa Panabo. So saludo ako mga idol sa nakaraan natin mga video. So napakaganda talaga yung mga Bajaj, no, na upload natin sa nakaraan. So maganda talaga siya at saka I'm sure na marami pang Bajaj dyan na hindi pa namin na nakita. Ipit tayo ng oras na sa nakaraan na linggo. Anong oras na kami nag-start. Kaya ngayon na darating na linggo. So abangan ninyo mga idol, no. Simula ng morning idol hanggang hapon. So dyan kami sa Panabo. Maghanap kami ng mga full accessories na mga Bajaj, Piaggio o Rossi o Rosco. So yan po yung hinanap namin mga idol. At saka gawin natin ng ng content para naman makatulong tayo sa iba, lalo na sa nagsimula pa ng merong Bajaj. So meron naman silang kahit kunting kaalaman o matutunan na sa mga accessories, no. So dito mga idol is malapit na natin na natanggal. Isa na lang yung natira. Yan. Tanggalin natin ito mga idol kasi meron tayong ilagay natin na sticker. Yan. Malapad kasi yun eh. At saka ano talaga, makuha yung ano niya, yung part dito sa ano, sa front. Kaya tanggalin natin to. Yan.
Napakaganda yung mga idol, no? Pagbura natin, so wala talaga siyang maiwan na bakas. So yan lang po yung tutorial natin mga idol. Maraming salamat idol sa lahat nanood sa atin, nagsubaybay sa atin. So maraming salamat.